Hello mga karisan, ayan, i-check up natin yung ating mga halaman. Tignan natin, baka ma-over naman na sila sa ano. Baka ma-over naman na sila sa tubig. At baka naman ito ay mabulok. Ayan, tignan natin guys. Dito tayo. Ay, ayan. Ayan yung ating, wow. Ayan oh. Oh, tignan nyo. Maganda talaga pag ano, konti lang yung ano, ilalagay natin sa paglagyan, pag anuhan, pagtaniman, para makahinga sila. Ayan. Ay, ang dami ng bunga yung ating mga kalamansi, oh. Ayan, oh. Ayan yung sayote, ayan, oh. Dumadami na yung kanyang ano, mga tangkay. Ayan, dumadami yung tangkay niya. Pati ito, oh. Itong isa, oh. Tignan nyo, oh. Ano ko yan, aayusin ko yan. Pati yung mga kalamansi, ang dami ng mga bunga, oh. Dami ng bunga. Ayan, pati lemon. Tignan natin yung ano dito. Ito naman yung bago kong tanim, oh. Ayan. Ayan yung mga bago kong tanim, guys. Ayan, oh, tumatangkay na siya, oh. Nagtatangkay na. At yan, hinahanapan ko yung paso kung saan ko siya, ano. Wala kasi akong lupa dito. Walang lupa masyado. Tipid sa lupa dito sa lugar. Kaya gustuin ko man itanim. Pero ibabad ko lang muna sa tubig. Para sa ganun ay pwede nang itanim. Ilalagay ko siya sa paso, mga kalisan. Ayan, umuulan na. So, ayan, maganda yung ano natin, tanim. Para mayroon tayong pagkuhanan ng gulay. Hindi na tayo bibili, di ba? At ayan naman yung ating mga felicitas. Nandyan pa rin sila. Pero magdidilig ako ng halaman sa mga plant box na hindi na uulanan kasi nga nandito lang sila sa silong, kaya didiligan natin. So, ayan. Diyan muna kay mga kibrang, di ba lang gyuta?